Ilog Pasig sa Jones Bridge. Punta kami sa Esplanades. Yan. Lalim tulay. Sa ilalim ng Jones Bridge.
Ayan naman po, ma'am, ang tinatawag na China Bridge. 2021, nung natapos siya.
Dito kami sa Jones Bridge. And then, akyat kami sa Esplanades na tinatawag.
Ayan, pwede tayo mag-picture sa mga ano na.
Julian, you want to take photo with that? Yan. May mascot. Julian, don't hold that. Yan, maganda dito. Maglakad-lakad. The First National City Bank of New York. O, di ba? May New York Bank.
Di ba ka madulas ka, ha?
Yan, may mga stores, stalls. Puro kainan. Yan, yun nakikita ko lang sa video.
Lalakarin yun ay naka-heel.
Naka? Naka-heels?
Oo.
<laughs> Saan? Teka lang.